Sa Facebook tayo pupunta, Facebook. Dito tayo sa ano, tatlong guhit sa taas, sa kanan. Tatlong guhit sa kanan sa taas. Tapos ano tayo sa scroll natin pataas sa settings and privacy sa baba. Ayan. Next. Saan tayo? Sa settings. Settings. Yan. Tapos, ayan na. Scroll pataas. Scroll. Hanapin natin na yung active status. Ayan o. Ayan na. Active status. Yan. Click lang natin yan. Kiklik. Click natin. Yan. Tapos, yan sa ano, sa taas, sa kanan. Taas kanan. Yan. Taas kanan. I-off natin yan eh. Turn off. I-turn off nyo lang. Yan, turn off. Lalabas tayo dito sa Facebook. Sa Messenger naman. Sa Messenger. Messenger. Yan, Messenger naman tayo mga boss. Iyan natin boss para di kayo makita na online kayo. I-off natin. Sa taas, profile sa taas, sa kaliwa. Yan, sa kaliwa, profile sa taas, kaliwa, sa taas. Yan, scroll pataas. Scroll pataas. Makikita natin yung active status. Ayan o, naka-on siya, naka-on. Kailangan natin i-off. I-off lang natin yan. Para hindi kayo makita na naka-online kayo. Yan. Kahit naka, ayan, yung dalawang yan, nasa kaliwa, yan, yan. Kahit online kayo, hindi kayo makikita na active kayo. Kasi naka-off yung active status. Yan lang mga boss. Thank you. Yan lang gagawin. Thank you.